Hello guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-load ang Gcash sa dito. Please panoorin nyo ang video na ito. Itap lang po ang Gcash application. May makita po kayong nakamarka na kulay pula. Sundan nyo lang po yan. Tapos ganun din po, may nakamarka po nakalagay dyan. Punta po tayo sa mobile load. May makita po kayong dito. Itap nyo lang po yan. Ilagay nyo po ang inyong dito number. Ilagay nyo lang po ang inyong cellphone number sa dito. Pagkatapos, pindutin ang next. Yes, proceed. And mamili lang po kayo dyan kung anong kung magkano ang ilulod nyo. Sa akin, five